Mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan, shout out sa inyo lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, meron nga pala ako ditong twenty-five centavos. Ito'y wala, ah, ito. twenty-five centavos yan mga kaibigan. Ito'y i-update lang natin ang presyo niya. Itong mga hawak ko mga kaibigan ay nineteen sixty-four, nineteen sixty-two, sixty-six, sixty-six ulit. Wala ta akong sixty-eight ah. sixty-two, sixty-two, ang dami sixty-two ah. sixty-six, sixty-six, ang daming sixty-two, sixty-six, kaya sixty-two naman. <clears throat> Ito mga kaibigan, update natin ang mga presyo nito. sixty-two, sixty-six, sixty-four. Ito yung mga hawak ko. sixty-two. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. twenty-five centavos, issuer Philippines, period Republic, type is standard circulation coins, years nineteen fifty-eight to nineteen sixty-six. Value twenty-five centavos, currency peso, composition nickel brass. Nickel brass mga kaibigan, non-magnetic to.
No, diba? Weight five grams, diameter twenty-four millimeters, thickness one point six millimeters, shape round, technique mild, orientation coin alignment. Coin alignment ito mga kaibigan kasi baliktaran to eh. Ayan o. Oh. Demonetize March thirty-one, nineteen seventy-nine. Aba, matagal na palang na-demonetize ito mga kaibigan. nineteen seventy-nine pa. Di pa ako napapanganak nun. Obverse, Coat of Arms of the Philippines, Central Bank of the Philippines, Republic of the Philippines. Ito daw ang ano niya, obverse niya. Central Bank of the Philippines, Republic of the Philippines. Ito yung Republic of the Philippines mga kaibigan, no? Sa ilalim ng selyo. Ito yung selyo. Ang reverse niya is standing woman holding hammer on anvil in right hand, smoking volcano at right. Yun yung obverse niya. May babae daw. twenty-five centavos. May babae, may martilyo. Ito yung martilyo mga kaibigan, oh. Tapos ito yung bulkan. Ito, mayon to eh. Bulkang mayon yan. Tapos year. Ay mga kaibigan, kaya in-update ko to kasi maraming nagba-vlog eh. May nine, may four years ago, may one year ago, may eight months ago. Today nabibili ng sampung libo, nabibili ng one hundred thousand, nabibili ng one K, nabibili ng two K, five thousand, ten thousand, twenty thousand. Yung pinakamahal niya, yun yung one hundred thousand. Yun yung one hundred thousand, nabili daw sa auction ito. Wala naman akong nababalita ang nag-o-auction ng coins dito kasi kung meron man, nagdala na sana ako ng coins na ipapa-auction. May plano akong ipapa-auction dito ang coins eh. Sana nga ba yun? Ito, ipapa-auction to sana itong mga to eh. Ito, mga kaibigan, oh, oh.
Pa-auction ko sana to eh. Yung mga uncirculated. Kaso lang, oh, di ba? <clears throat> Nakatabi yan kasi baka may gustong bumili yan, di bebenta ko. Kung wala naman, eh di akin yun. O, punta tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang nineteen fifty-eight, merong very good eleven hanggang fine, very fine twenty-five, extra fine sixty-four hanggang uncirculated. nineteen sixty, fine nine thirty, very fine twenty, extra fine forty-four. Ah, walang nineteen sixty-one. Kaya naman pala walang, walang sixty-one ako nakikita. sixty-two na agad. Good five sixty, very good eleven hanggang fine, seventeen ang very fine, twenty-nine ang extra fine, sixty-four ang almost uncirculated hanggang uncirculated. Mahal siya. Wala ring sixty-three, sixty-four agad. Good sixteen pesos, very good eighteen hanggang very fine. Extra fine twenty-four, twenty-nine ang almost uncirculated, fifty-three ang uncirculated. Ito yung pinakamahal sa lahat mga kaibigan. Walang sixty-five, sixty-six, dalawang klase. Ang isang sixty-six, ang sabi, eight rings of smoke. Yung isa naman ay six ring of smoke. Oh. sixty-six, sixty-four. Sandali mga kaibigan ha. Ito, sixty-six. Dalawang sixty-six. Tingin ko nga magkaiba sila ng smoke. Ay mga kaibigan, oh. Oh. Yung isa, parang pa paitaas. Yung isa naman, parang patungo. Ito parang patungo to. Oh. Ito siguro yung six rings. Kasi pagdating dito sa dulo, pangalawa sa dulo, parang kalat siya. Ito naman ang eight rings na to na sinasabi nila. Tuloy-tuloy ito. Mag-, magkasing shape. Itong dito sa isa, hindi yan magkasing shape. Ayan o, oh, mga kaibigan o. Oh.
Tapos dito sa isa, ayan oh, pare-parehas ang korte niyan. Tapos nasa may gitna ng zero, ay ng O, ito nasa gitna rin naman ng O, pero hindi siya, magkaiba't sila ng korte oh. Ah, pati twenty-five centavos, magkaiba ng design talaga sila. O, tingnan nyo mga kaibigan. <clears throat> Yung isa parang patayo, yung isa parang patungo. O, magkaiba nga oh. Pati ang bulkan. Tingnan nyo yung bulkan ito. Ang gilid sa gilid. O tsaka yung ilalim. Ito ang ilalim ng bulkan. O, ito yung git-, alam, kahit yung pagkagitnaan ng bulkan. Ito. Yan o. O, parang may bulubundukin. Ito, makinis. O, magkaiba rin sila ng korte ng bulkan. Ah, kayanan pala. Naintindihan ko na ngayon yung nakasulat. Nakasulat ito sa numista dot com. Yung unang nineteen sixty-six, very good, fifteen pesos, fine twenty-one, very fine twenty-nine, extra fine thirty-seven, almost uncirculated seventy-four, uncirculated eighty-seven ang mahal. nineteen sixty-six na isa, merong good, eight thirty hanggang fine. Very fine twenty-eight, extra fine twenty-nine, thirty-eight ang almost uncirculated, fifty-six ang uncirculated. Pareha silang mahal. Ang mamahal din nilang dalawa. Pero ang pinakamahal, yun yung eight Rings of Smoke. eighty-seven ang uncirculated. So mga kaibigan, nakita na natin yung pagkakaiba nilang dalawa. At sa tingin ko nga, mas mahal talaga yung eight rings. Kasi yung eight rings, ito, parang mas pulido ang pagkakagawa sa kanya. Tapos dito sa kabila, parang minadali. Parang, kung, parang ganun ba? O, diba? So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, palambing ng subscribe, pas, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin, at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.